Because I got zero friends.
Madilim na umaga. Dahil nga po madilim pa pag alas 8. So, yan tayo magigidil sa linis-linis na yan. Yan o. Yan. Madumi siya. As usual. Yan, linis tayo. Dito na naman tayo sa linis-linis. Linis-linis for life. Wala ng ano. Wala ng katapusan. 45 caliber natin. Tapos ito, Armalite. Kasi yung tunog niya, crack, crack, crack. Yan ang M16 sa ano. Yan oh. Uy. Dami na naman. Kalilikod mo lang ha. Alright.
Malalikod mo lang, oh. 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 Nalipad yung ano. Nalipad yung mga dahon niya. Okay na yun. Oh, oh. Yan. Wala tayong magagawa. Cleaning, wrapping. Yan. Ito, lahat mo. See? Ay, wala natin ah. Helicopter yan eh. Kakainis. Pag umangin yan ng konti, puno na naman dito. Oh, yan oh. Wala. What can you do? Alright, sa ano, likod, maglinis dahil nga po masama po ang ano, binagyo kahapon ng UK. So, linis muna tayo tapos papakita ko po sa inyo pagkatapos ko. Alright. Tapos na po. Ito, sira yung ano, oh, umambon na naman. Kita nyo, oh, yung screen. Ayan, hindi ko malinisan maigi kasi ano, basa. Right. Ang ulan niya parang usok. So, pag pumunta ka sa bayan, dapat yung long raincoat <clears throat> gamitin mo. 3 days na po ito na ulanan. <clears throat> Hanggang bukas po yan. Nadili yung bus namin dahil po may flooding sa ano, Scotland. Alright. Kape muna tayo at nagmi-music ako. Baka makapiklim na naman tayo. Yung kaya na yan, oh, nagiging yelo na. Yan ang nabibisit ako dahil di sila nagpuputol. Pag hangin po, pupunta dito sa amin lahat. Pupunta dito lahat yung mga dahon yan. Dahon yan, pupunta lahat po dito. Hindi kami makareklamo eh. Private property, dapat yan pinaano niya sana. Alright. Pupunta po kami sana. Bangko. Nadatataw ta. So, punta tayo sa ano. Dapat kami sa Pingkuas ya. Magkita na naman kami ni Piolo. At tatabihan ko ngayon, kausapin ko. Makikita nyo. <clears throat> Ang number one na makikita nyo kung sinong mas gwapo. Kasi sinasabi niya mas gwapo siya kaysa akin eh. Bahala siya mag-isip. Basta ang isip ko, mas gwapo ako kaysa kanya. Magkita-kita na naman kami mamaya. Tatabihan ko para makita nyo. Alright, see you there.
Tapos yan.
Fest Konditionsspiel? Fest Konditionsspiel?
Dito kami sa bus.
Voilà. Gut.
Mr. Moving. Ay, engineering work. Yan. Walang stop yan. Ayan. Nag-stop pa yan.
Я Саша,
Alright.
я быстренько тебе позвоню, звонил сейчас.
Barrington Road.
А я только тебе сказать, значит, папа сказал, что ты будешь слушать, что он в Ираке, там это для банковские, это что это, все это.
Nakapos
Лучше, если ты сделаешь, так ты напиши там.
Traffic, traffic, traffic. Right.
Да.
Kapatid, oh. Oh. Alam niyo na, magkita-kita kami ni Piolo ngayon. So, kasama ko si Commander. Alam niyo na. Hindi kami nag-iiwanan. Siya lang minsan iniiwan ako. Yan. Oh, panoorin. Napintas ata nga mabuhay ni exhibition Gucci kunana. Ah, dita adda gayam ko. Tantaman, tita. Hello. Gucci. Diba? So, ayan, ayan. Gucci, Gucci. Gucci, Gucci. Alright. Oh, may programa na Gucci tayo dito ah. Gucci exhibition, no? Studios. Siguro, mga ano yan, October. Ah, okay. Alright. Okay. Hindi na ito siguro. Tan. Fashion show siguro. Alright. Mga electric vehicles, ay electric bicycles. Dito na. So, one day, one day. Ayan, may building na eh. Gangot-gangot na riyan eh. Okay, sorry. Ha? La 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 la. Tararara. Kami ni Commander. Alright. <clears throat> Okay, doon na lang po tayo sa ano, loob.
Katunga Chinese doon.
Wala talaga ano, student da.
Okay.
Dito siguro.
Right. Maling kay kapidyo nagsanay. Okay, ito mo yung ano, simbahan. May inaayos. Ay. Doon yata kumukuha ng tubig ah. Parang may negosyo din ah. Ha? Ah, ito negosyo na na coffee oh. <laughs> Ah, charity. Andun, oh. Alright. Di babae. Hindi yun. Daming estudyante dito kasi nga po yung ano, London College.
King's ano eh.
Ah, King's Cross, ano, King's College. Oh, shout out kay ano, Margel M. Singh na nag-enjoy ngayon sa Madrid, Spain. So, papunta siya dito sa UK. November 2 to 4. Ewan ko kung makikita kami kasi busy. Busy kami yung ganon. Hindi kami pwede sa gabi.
Sandali lang naman pala sila. Oo.
Oo, sandali lang pala. Pupunta pa sila sa Windsor tapos ano.
Oh, gawid da.
So, Margelem Singh. I'm trying to reach you my message. Baka hindi tayo ano, magkita. So next time na lang, marami pa namang panahon eh. Okay. Okay, malapit ko nang makikita si Piolo. Tignan ninyo. Yung sinasabi ko, si kumpare ko, di ba? Yan si Piolo. Kita niyo naman. Ang likas na lalaki, makita niyo naman, oh. Kita niyo? Yan, si Piolo. Kita ulit kami. Hi Piolo, punta kami dyan sa baba ha. Kita tayo mamaya. Diyan ka lang. Commander ko, tingnan niyo kung sinong mas magwapo sa amin ni Piolo ha. Piolo, diyan ka lang ha. Huwag kang aalis dyan. Trabaho ka. Ha? Oh, kini, i-video naman tayo abayan ni Piolo. Oh. Kita niyo ha. Oh. Pare ko yan. Diyan ka lang ha. Magtrabaho ka dyan, Piolo. At kami aalis na. Okay, diyan ka lang. Magkita ka tayo ulit sa susunod na buwan. Alright.
Kita niya, nakangiti lang siya, pinapagalitan ko, pero ngiti lang siya. Oh. <laughs> Muna tayo bago uwi, mga kapatid. OFW. Yan, order muna si Eugene ng pagkain. Yan. Dito po tayo sa Kapinero. Masarap ang kape nila dito. Italian. Tapos yung mga bus na yan, oh. Alright. Killers of the Flower Moon. Okay na yan, eh. Okay. Pagkatapos namin dito, uwi na. Kasi naulan. Alright. Maganda ng ano. Mainit. Mainit na malamig. Ang ganda ng mga sahod nito. Di nila alam, puros bargain. <laughs> Clever ka lang na bumili ng mga jacket mo dito. Pag bumili ka ng damit para sa summer, yung malapit nang mag-autumn. Pag bumili ka naman ng jacket mo sa susunod na winter, yung patapos na yung winter, kaya middle of pagkatapos yan, yung kalahating buwan, yon, magsi-sale na sila. Ganon kami ni Eugene. Yung tig 100 example, magiging 20 na lang, 30, ganon, di save ka ng 70. Gamitin mo next year, bago. Diba? Nagtaka yung tao. Alright. Yan sa London. Alright. 241, wala pa. Okay. Ayan. Ayan. Yan po kami ni Eugene. Hinihintay lang po yung bus namin. Uwi na po kami dahil wala pang ulan. So, tapos na po pagbabayad ng utang. Alright. Pagkakanapan dyan sa ano. Okay. Tayo sa ano. Okay. Puntahan natin yung ano, yung Mas makikita yung Big Ben saka ano, saka yung London Eye. Alright, puntahan natin. Yan po yung ano, opisina ni Mayor Khan, yun, London. Shout out kay Bintong. Bintong, pagi na naman. Bit pagi, so hindi man makikita. Right. La la la. Yeah. Okay. Ito po yung bridge. Yeah. Mas sa kabila. Tapos, ano? Low tide ngayon ah. Low tide. It's a low tide. Okay na po. Yun po yung ano. Yan po yung Big Ben, oh. Kita nyo? <clears throat> Low tide ngayon. So, yan siya. Oh. Yung sa likod ko po yung ano. Tapos, yan po yung surroundings. Low tide. Tingnan nyo, nakikita yung lupa ngayon. Very low tide siya ngayon. Okay. Tapos yun yung London Tower. Tapos yun yung ano, St. John na ano, yun, yung maliit na yun. Tapos yun. Tapos yung London Tower yun. Tapos ito po yung London Eye at Big Ben. Yun. Okay. Ayun po yung castle, yung palace, yung kay ano, kung saan nakatira si King Charles. Alright. Ito niya. I want to share my experience kung ano. Ganito po pagdating na po ng ano, ng pagdating po ng winter yan. Alright. Madilim po ang paligid, so let's go. Naghihintay po si Eugene doon. Yun ang maganda rin. Doon po yung ano, London Bridge papunta doon. Saka yung napuputol na ano, na lang bridge. Alright. Ano na po tayo. Okay, see you again next time. Yan. Okay. Ayan po. So, uwi na po tayo sa ano, sa atin. Tapos na po ang obligation. Alright. Dudu. Meron tayong pulis doon. Okay.
Kaya pauwi na tayo.
Mahanap ng pala.
Pauwi na tayo. Sakyan. Kaya ginawa ko ng pamilya.
135.
Palit pag sinabukanan na
Oo.
pare.
Bandang Soho ito yan. Branch na. So,
Pasensya. Right. Ay, cellphone na. Cellphone. Cellphone na. Pasensya.
Yan po yung ano. Marami. Marami na tao. Kami ngayon ng ano, bus. Heavy traffic. Ito mga bimbo.
I have that bit. I have to stop that.
Ah, yeah, of course. Yeah, I was just in the middle, so I moved.
No, no, no. No, but thank you.
But then I saw the other two.
No, no, that's fine. Thank you, Asa.
Have they come
Yeah.
Anna's sitting on the seat properly. Please keep sitting. Thank you, Anna. Good choice.
Ang tagbigan ng nalilitan.
Karating na po kami dito sa bahay ng amo. Hindi po namin bahay. Yun yung mga pusa, oh. Mga malinis na pusa. Pandugyot. Lahat, oh. Dumi. Kaubar ko lang kanina ng umaga. Oh, yan. Dugyot. Kakainis, oh. Buhok. Mga flooring, buhok. Buhok. Pati ka. Right. Yan. Magtinapay muna tayo.
Bakit ka na, sir?
Ha?